Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang Big Four na bubuhin ng Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video, ang balitang hindi na nga na po makukuha pa ng Los Angeles Lakers si DeMar DeRozan. Sa isang iglap nga po mga katrops ay napalitan nga po ng excitement ang pagkadismaya ng mga fans ng Golden State Warriors matapos ang ilang magagandang move na ginawa ng kanilang team ng mga nagdaang araw sa pagkuha nila kina De'Anthony Melton, Kyle Anderson at ang kanilang pinakabagong player na si Buddy Hield na nasungkit pa lang nila sa isang sign and trade deal sa Philadelphia seventy-sixers. Ngunit kung akala nga po ninyo ay tapos na ang kanilang move ngayong offseason, well dyan nga po kayo nagkakamali dahil meron pa nga po silang hinihintay na isa pang bagong player na kukumpleto sa kanilang bubuhing Big Four. At ito nga po ay si Lauri Markkanen ng Utah Jazz na kasalukuyan na nga po nilang kinukumbinsi sa kanilang ginagawang trade talk. Sa simula pa lang nga po mga katrops ng off-season ay ito na nga po talaga ang kanilang plano. Sa katunayan, sa sobrang desidido nga po ng kanilang team na makabuo ng Big Four na kinabibilangan ni Stephen Curry, Draymond Green, Buddy Hield at Lauri Markkanen ay hindi na nga po nila inoferan pa si Klay Thompson ng kahit anumang klaseng kontrata sa pagpasok nito sa free agency market. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang hindi na nga daw po makukuha pa ng Los Angeles Lakers si DeMar DeRozan. Kung inyo nga pong matatandaan mga katrops, matapos nga po na hindi makuha ng Lakers si Klay Thompson, ay si DeMar DeRozan na nga po ang tinarget nilang sunod na makuha ngayong offseason sa isang sign and trade deal. Ang problema lang dahil nga po pumirma ng maximum contract si LeBron James ay kinailangan lamang nga po nila itong kunin sa isang blockbuster trade kung saan kakailanganin nga po nila ditong magsakripisyo ng kanilang mga assets. At sa kasamaang palad pa nga po mga katrops, ay may lumabas na rin naman nga pong balita na paunti-unti na nga pong sumasarado ang kanilang tsansa na makuha si DeRozan sa isang trade. Gayong may ilang mga teams na rin naman nga po ang nauungusan ng Lakers sa pagkuha sa kanya. Kagaya na lamang ng Miami Heat at maging ng Sacramento Kings na naibalitang sinimula na nga na pong gumalaw para makuha si DeRozan sa isang sign and trade deal. Kaya dahil nga po dyan ay mukhang wala na nga pong ibang choice pa ang Lakers kundi kumuha na naman ng bagong superstar na ipangpapalit nga po nila sa kanya. Kagaya na lamang ni Jerami Grant ng Portland Trail Blazers at Lauri Markkanen ng Utah Jazz na kabilang para naman sa mga pinakamalalaking pangalan na available ngayon sa trade market.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.